Hello and what's up mga kalae and mga kalapatids, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalapatids. So yun nga mga kalapatids, ano, kung mapapansin nyo, sarado pa yung ating mga alagang ibon mga kalapatids. Sarado pa sila kasi kaakit lang natin dito sa bubong natin mga kalapatids. Akit lang natin pero meron na rumoron daw yan, no? Sa kapitbahay natin mga kalapatids. So gagawin nga natin ngayong araw, magpaparonda nga tayo after 2 weeks kasi nga may bagyo. Nung nakaraang araw ay may bagyo kaya hindi na nakapagparonda mga kalapatids. So 2 weeks silang nakakulong at ngayon nga lang natin sila pakakawalan mga kalapatids. Kaya tara, pakawalan na natin, parondahin na natin. Tapos bubuksan na rin natin yung mga kulungan at maglilinis na tayo ng tubigan nila. At the same time yung mga perch-perch nila, lilinisin natin. So tara, let's go. So yun nga mga kalapatids, bubuksan na natin to para makaronda na sila mga kalapatids. Kasi inip na inip na yan. At the same time, maglilinis tayo ng perch nila. Yan o, kita nyo naman o, kung gaano kadumi yung perch nila. Lilinisin na natin yan, kaya parondahin na natin. Let's go! Ayan na mga kalapatids. Naglipara na sila. <laughs> Ang dami mga balahibo mga kalapatids. Ayan o. Naglipa. Ayun pa. Pinahuli pa. Mga kalapatids. Ayun ang ating mga ibon. Ayan na. Rumoronda na sila mga kalapatids. Kita nyo naman oh. After 2 weeks ng kanilang colony ay nagparonda na tayo ulit mga kalapatids. Ayan oh. Kita nyo naman oh. Taas na. Taas-taas na uli yan mga kalapatids. Dire-diretso na yan mga kalapatids. Hanggang sa mag-ranging at tumuldok mga kalapatids. Tingnan natin kung gaano kataas. Sabay-sabay na oh. Bali na 19 pieces na yan mga kalapatids. Nalabing siyam na piraso na mga kalapatids. Dahil yan yung mga tira dun sa buy 2 take 1 natin mga kalapatids. So under ano pa rin naman yan eh. Yung buy 2 take 1 natin mga kalapatids. So ang mga naiibig, bili-bili nyo na. Yan mga kalapatids ano. Nakakapagod dito sa taas, ang init mga kalapatids. So mamaya nga babalikan natin sila mga kalapatids. Bubuksan na natin yung iba nating mga kulungan at para malinis natin yung tubigan nila. So yun nga mga kalapatids ano, ayan ang ating ibon oh. Pagdating nga na, galing ranging mga kalapatids, ayun pa isa. Yung ating double banded na yan oh. Tapos yung isa naglulugon pa rin oh. Ayan oh, naglulugon na yan oh. Galing, isa, hindi sila sabay-sabay umuwi mga kalapatids. Pero okay lang yun, at least umuwi sila. Kahit pa paano, ayan pang isa. Kahit lugon pa sila yan oh, ngalngal oh. Ngalngal. Pagod na pagod mga kalapatids. Yung pa isa. Yung pa oh, doon dumapo oh. Ayun oh. Mukhang hindi ata atin yun mga kalapatids. Mukhang dagit yata ito. Ito nasa bubong na ito. Dahil dapat dadiretso ito dito. Mukhang dagit yan mga kalapatids. Pero kung dagit man yan, eh, hindi na natin kataasan hulihin yan. Kasi taglugon ng ating mga ibon, madali silang kapitan ng sakit mga kalapatids. So hayaan na lang muna natin sila dyan tumambay mga kalapatids. Oh, ngalngal oh. Bali, inalpasan na natin sila ng 3:59, 4:37 na mga kalapatids. So 38 minutes lang sila siguro nag-ranging mga kalapatids. So, okay na rin yun. Kaysa sa hindi sila napaparonda mga kalapatids. So okay na rin yun. Kita nyo naman oh. Yan naman ay konting paronda lang ulit. Eh, babalik na ulit yan sa 1 hour rangingan nila. Yan oh, ngalngal oh. 2 weeks ka namang ano, hindi ka pa wala, naiwan ko naman. So yun nga mga kalapatids, tanggal na natin tong ating tubigan. Yan oh, medyo lilinisin na lang natin sila bukas. May lumot pa oh.
Nakaligtaan na natin yan nung isang araw. Di balit, lilinisin natin yan bukas ng tanghali mga kalapatids. Lahat ng tubigan nila. Pati nando doon mga kalapatids. Yung naririto lahat ng tubigan, pati sa pliers natin, lilinisin na natin para walang lumot mga kalapatids. So papapasukin ko sila maya-maya mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, pinapasok na natin ang ating mga alagang kalapati mga kalapatids kasi nga yung ating kapitbahay na aswang ay binubulabog na naman sila mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, pinakain na natin sila ng El Campeon Breeder Mix at Flyer Mix na hinaluan ng Integra 3000 mga kalapatids kasi wala tayong dinamong nabili mga kalapatids. Ayan o, kompletos recados na sila. Hindi ko na pinakita yung kung paano sila pumasok kasi binubulabog nga ng kapitbahay nating aswang mga kalapatids. Ayan o, goods na goods na yan mga kalapatids. Nasa loob na silang lahat. Dadagdagan na lang natin yan maya-maya kapag naubos na kasi aanim na takal yan. Lalagyan pa natin ng anim pa uli mga kalapatids. Yan. Anim, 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 anim uli. Yan, bali tatlong anim pa na takal mga kalapatids para sa kanila lahat. Para busog na busog yan mga yan mga kalapatids. Ayan, no? Tapos ito, lalagyan na rin natin ng pagkain lahat yan. Magbibigay na tayo, ihanda na natin para sure na sure. Pati ito, lahat bibigyan na natin. So babalik ko sila sa inyo maya maya mga kalapatids pag kumakain na sila. Let's go. So yun nga mga kalapatids, nabigyan na natin lahat sila ng pagkain. Hintayin na lang natin yung maubos. Pati doon yun, no? Padalawang rounds na nila. Dito rin, pandalawa na rin. Tapos dito magbibigay pa tayo, hintayin lang natin masaid. Goods na lahat sila may pagkain na. Pag naubos ang pagkain nila, magbibigay na tayo ng tubig. Sasaraduhan na natin ito lahat. Yan, para hindi sila mahanginan sa gabi. Para goods na goods na. At ito na tatapusin itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids sa Ala Eh Nation Vlogs mga kalapatids. At dun sa ating Facebook account, Von Delos Reyes, at sa ating Facebook page, Ala Eh Nation Vlogs. So bye-bye mga kalapatids.